Mga idol, maayong buntag sa tanan mga idol. Mag-drawing na ta karon dol. Drawing na pud ta. So, diri lang ta sulod sa balay guys kay kuan, wala may mga apo dire. So, mingaw ang palibot mga idol. Kani atong drawingan guys oh. Kani kartulina nga ordinaryo. Kani guys, isa ka kartulina, di nato makatingon para dako kayo. Nini ang dire. Okay na nato ni. Para mapid, shading ta, mag-shading gamit ang kuan. Kani nga cotton. Balik na pud tag color sa ito mga idol.
Nag-order. Pero bawal man magbaligya sa kuan.
Wala kasi kami oras na Nagka-pink ko, kaso hindi na mahuman-human.
Sa Facebook pag dili business imong kuan application. Bawal siya.
Karon? Grabe. Paspas ka na eh.
Okay?
Ano siya?
Okay?
Ano yan, Thai bitch?
Dako man siya. Bella! Guwapa, guwapa naman yan. Haps! Bila? Down ang bila, sit down.
Unsa na tay?
Ala, sit down.
Oil basal food.
Ginawa niyo din siya.
Ha?
Baby.
Hilabot gani ka, luoy kay ka.
Oo. Oh, luoy jud.
Luoy jud. Wa man ang hilabot, dili po na sila manghilabot ang diyan.
Tapos, di ba sa Luzon man minay, ginaingon ng mga katawan sa Davao. Samok din.
Kulahan,
Oh.
Kanang nag-donate sila sa ano ba?
tamaan din na
Oo, nay.
Sa school. Sa elementary school.
Si inay, ano, tabi lang man ng temple yung
Nag-donate
Ah, nag-donate sila.
simbahan.
sila, mag-donate sila dito.
Makakilala ba yung simbahan?
Pero gikan jud siya sa charity ng simbahan.
Ah.
Ano kaya sila pag opening sila magkuan sila sa
Hindi ka ay tay kay maang.
Diba? Nindot kaayo.
Magtanay ko siya sa siya. Kabalo po. Naningkamot ko itong Binisaya, bisag pilang istorya.
Ay, di ay.
Ang Binisaya, ganun ba sa una,
Dito pala yung ano, yung sinag.
Ay, di ay. Oo, sa siya nakatuon, naging tudluan siya ni mama niya.
Tumama dito. I-light mo dito.
sa mga bata po, nila na siya,
Bata na.
Dito yung ano, sa likod. Dark na yan.
Daw tumatakbo na kami. <laughs>
kaya walay ulan.
Eh nagaulan pa ang payong.
Naulan na, naka, ano, may payong. Tiis-tiis ra.
Ano ko lang sa no?
Oo, nay. Malipay man ni sa gabuha namin.
Kay sakripisyo man jud siya. Pero malipay gihapon man ay.
Ulan init.
Tinuod, ulan init, walang ano ba.
Walang,
Hindi ka na ng ano, full pastel.
parang di ko magets pag nagatanaw ko na eh. Pag may magtudlo jud, magets na ako. Ano din siguro ikaw na eh. Grabe naman yung bundok ni tatay.
Eh. Mga, sa Tagalog, bundukin ko.
Bulubundukin.
Bulo-bundok.
Sa mo ana last
Ganun matabang na.
Wow! May yellow na siya.
Ha?
Yan, nag-yellow ng ano yung tatay.
Balo na ka.
Ay. Kabalo din na ako. Sige nga, try ko pala maganyan pohon. Ay! Pohon!
Oh.
Grabe naman yan. Gwapo sa ano? Tanawan mo.
Kailan?
Yung lola ko kasi ayaw musugot na yun. Siya man nag-alaga sa akin.
Alam mo to, magamit ito.
Dili ko.
Hindi po.
Kasi ako, ako may pinakamatagal niyang apo nag-alaga.
Pareho lang man.
Kaya pala nagtatawag siya na eh.
Kaya lumabas tong itim, tatago.
Sabi niya.
Ay, wala, unti na lang.
Pero Bisaya, kabalo kayo mo, no? Straight mo mag-istorya Bisaya.
Binabilang niya na eh. Kung ano, malapit ka na umuwi.
Gani, kay naamang gasa.
Naayod, klase ninyo sa Bisaya.
Hindi ko na ayaw siya gaiyak.
Ay, wala akong klase.
Ang unsa lang? Asa ka nagkabalo, anak?
Sa ano, istoryahan sa.
Daghan man kayo Tagalog dili kasabot og Bisaya.
Dali.
Gani.
Hindi bitaw.
Eh, syempre, nung mga usa ka semana pa lang ko diri tay, wala jud ko kabalo ba?
Biyernes lang daw niya kaya pagaiyak.
Ah, isa ka semana dili ka kabalo?
Wala jud ko kasabot ba?
Oo.
Paano ba naman na yung iyang mga apo?
Kay wala ko man ko kabalo. Pero pag humantay, mga usa ka bulan, dito na ako nagkat.
Ako lang mga unang kauban niya na doon. Lahat na sa
Siguro.